Hindi, hindi sinisira.
Daw.
Inano na doon, pinagpal, inano doon. Nasa balcony pala siya.
Malapit na nga sa langit.
Balcony.
Ito si Nana Placida eh. Naunan eh.
Mm.
Ay, pinakamataas talaga siya.
Kaya siguro eh. Gusto ko dyan sa taas.
Bye-bye.
Bye-bye, floater.
Paabot niyo na lang po yung mga bulaklak.
Ay, paabot natin bulaklak.
Abot natin yung mga flowers. Hindi natin maihahagis.
Pala.
Sa balcony pala siya. Nasa balcony pala kuya, no? Pag pala nagsindi kami ng kandila dito, pahirapan ah.
Hindi na siya babahain dyan.
Oo. Paano natin maabot to? Pasuyo ng aming mga bulaklak.
Dali lang po.
Ang lawak din pala nito. Pakalawak, ang dami na agad. Paalam, Mare. Paalam sa paglalakbay. Sana maging malaya ka na ng tuluyan.